Baby boy, a girl.
Ako ng airplane.
Agoy, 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 agoy.
Oro ng airplane. Sige, bye-bye Zizi, bye-bye Chopet.
Bye na.
Ay,
Bye-bye. Suyop.
Para sa vlog.
Kaya man kay man. Very good. Dali, ano na kami, sa na may airplane. Kaya namin to, kaya namin. Okay lang, okay lang kami. Hi. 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 Hey guys, welcome back to another vlog. So in this video, we're going on a journey. Uuwi kami ng Pinas for Christmas holiday. Eh, hindi ko alam kung ano ang mafe-feel ko, kung magiging masaya ba or malungkot. Malungkot dahil sa hindi kasama yung mag-ina ko. And then, yeah, masaya din kasi magbabakasyon. Pero iba pa rin talaga kung kompleto yung pamilya. At the moment, nandito kami ngayon sa may Melbourne na. So, one flight down. Meron pang dalawa. Melbourne to Manila and then Manila to Davao. So guys, try natin na isama kayo sa ating trip. And siyempre gusto ko rin na ipakita sa pamilya natin na naiwan doon sa New Zealand kung ano yung ating experience sa Philippines. So kasama natin in this trip si Peter and si Z. So hindi rin kasama yung misis ni Peter kasi gay. Yeah, shout out na lang sa aming mag-ina and misis namin. Maraming maraming salamat sa inyo. Kasama namin kayo sa ating journey dito papunta or pauwi sa Pinas. Say hi!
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 So, behave naman ang baby namin. So, uwi tayo ng Philippines for Christmas holiday. So, nasa Pilipinas tayo for 3 weeks. I love you guys. I miss you. Oh, good. So, flight na going to the Philippines. Yun talaga yung pinaka-challenging na flight, yung 8 hours. Grabe, sakit sa puwet, ang sakit sa ulo. So finally, nandito na tayo sa Manila. Welcome to the Philippines. Well, welcome to the Philippines.
Yes. It's been a while.
It's been a while. So mag-transfer kami ng terminal. So nandito kami sa may transit or oh, bet. Z, bye. Bye bye. Bye bye na. Yun nga, naghiwalay na kami nila Peter kasi ako, didiretso ako ng Davao. And then sila is pupunta pa sila doon sa may pamilya ni misis niya sa Cebu. So mag-stay sila doon for 4 days. Guys, so antay-antay na ng flight and then one more flight land to Davao City. Konting tiis na lang. Ito na ang bag ko. Let's go out. Nag-aantay na yung pamilya. Welcome to Davao. Ay! <laughs> Hello! <laughs> Hi!
Hello.
Welcome home!
Hello, hello sa TVB.
Hello! Hello!
<laughs> Hi.
Say hi sa vlog. Sila sila.
Alas sasakyan lang.
<laughs> Dali, dali. Hi! Oh, over 24 hours na travel na. Ano si baby, oh?
Hi.
Hey! <laughs> Kumusta, kumusta? <laughs> Hey!
Si Lola.
Ay! Una nga masugat sa damo pa nga mga sugat. <laughs> Hi, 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 hi.
Karga na ni.
Saan ang nanay? Grabe, nagpulaw man ang nanay. Hi, Nay! Kumusta ka, Nay? <laughs> Hi, welcome home!
Oh, home gid wa.
Te, kalma-kalma ka lang ha. Kay damo ka pa sang sugaton ha. Kalma lang ha. Okay, kay nagpulaw ka na oh. Ha? Okay na? <laughs>
Ay, sorry.
Ay, haggard lang. <laughs> Damo pa, maabot na. Kalmahin mo lang sarili mo. Ha? Kalmahan mo lang sarili mo. <laughs> Sige lang, sige lang. Dugay pa tayo danay. So yun guys, kasama na natin ang ating pamilya. <laughs> Naku-culture shock sila sa akin kasi may kasama daw silang vlogger. Yes, finally kasama na natin sila. Maraming salamat sa inyo sa pagsundo sa akin. And marami pang darating na kapamilya ngayon, holiday season. Maraming salamat sa pagsama sa akin or pagsama sa amin sa journey na ito. Try ko na i-vlog lahat-lahat ng ating gagawin this holiday. So yan, papunta na kami ng hotel and see you guys tomorrow. Bye. Tapos nanay. Nay?
Oo, shout out kay Papa kay mami niya.
Shout. <laughs> Ayan, shout out sa inyo. Good morning sa inyo dyan sa New Zealand.
Ay aga doon dyan.
Alas 4 siguro.
Kaganhon?
Alright guys, good morning sa inyo. Welcome back sa ating second day here in the Philippines, in Davao City. So yung activity natin today is pupunta tayo doon sa may family ni Kat. Maghati tayo ng pasalubong para sa kanila. And then may prepare daw sila na lunch. So doon <laughs> na rin tayo magla-lunch. And mamayang hapon, darating yung isa ko pang kapatid. Susundin natin siya sa may airport. And then uwi na tayo doon sa ating bahay. Ayan, so samahan niyo ulit kami. Hi, baby.
Hi.
Hindi sanay na may vlogger na kasama. <laughs> Hi, Sans!
Hi po!
Hi, Nay! Hi! Hello, Davao!
Ready na. Abi ko si Peter tana.
Why si Peter? Sa Cebu siya.
Ah, dito si Peter Sibao.
Sa Cebu.
Sibo.
Sa Cebu, nag-apit sila to ni Z, pero mauli man.
Ah, sa Sibao pa. Kay maigma ta. San sila si ano?
Kay si San, si Lulik, ara man.
Mamang mo.
Sige, ano, pau pau.
Maapas lulek ta na.
O gani oh. Kaon.
Musta mo, ma?
Ayo man. Ay!
Huh?
Oh?
Ay!
Oh?
Bye.
Hi!
Lamare!
Hi!
Dali.
Ara na siya padulong na.
Oh, matambay kami mga ako, okay lang.
Ay, oo eh.
Kay may sundoon kami mga alas 6.
Ay, kailangan di ba tambay?
Oh. <laughs>
Tambay gidi.
Hey! Happy! Uy! Happy, happy, happy!
Oh.
Kaliyo.
Bonitson.
Sa ano? Ah, ba may kinilaw pagid?
Oo, eh.
Grabe ba? Pasensya lang yun sa late notice.
Ah, wala. Uy, Litson
Ay, wow.
Naralit suno daw.
tani.
Kain na.
So, nakaklang kamo diri kung makain kayo.
Lagor man diri.
Ito.
Ano, una. Mugayon ko dili na si Marisina. Atong palitan isda. Thank you.
Ito na.
Hmm?
Pwede mo guro lechon.
Diba?
Salamat ma, salamat pa. Ngayon magtutour kami dito sa bahay nila Mama and Papa. Kasama ko si Mrs. at si Papa oh. Kasama ko sila kahit saan ako pumunta. So yung maganda dito sa lugar nila is yung tubig sagana, may flowing. Papa, oh, may pig!
Mo na yung lisunon ko isa.
Hmm?
Bilang ng mga araw.
Pig oh?
Sunog ko parang ano, parang
Bilang ng mga araw.
Piggy? Pang Christmas! Hi! <laughs> Meron siyang petsayan. Yan oh.
Ari mo ninyo sila no.
Aga yelo?
Ina.
Hmm. Ganda ng petsayan.
Mga ano.
Oh, ganda dito kasi may flowing.
May nagsagol pa kinadrangan sila daw yung
Salamat ma, salamat pa. Thank you sa paste. <laughs> Salamat. Salamat, thank you. Bye.
Thank you.
So, andito na naman tayo sa may airport. May susunduin naman tayong kapamilya. Hi, Free! How's going, Free? <laughs> Hi! Kamusta? Free! Mag-moment muna kayo, Free! Moment! Sige na! Ay! <laughs> Ay, yay! Goodie! Oh, tara kay... Kasi bawal din maghagi. John! Wee! Hey! Masaya!
Tay! Tay!
Hey!
Hindi magano na yung matubra ka ano. Lipay.
Ah, parehas kita linya eh.
Ha?
Parehas tatlo linya.
Lipay na yan.
Hindi kayo magkalipay kay.
Ha?
Di ba talaga si mo sumusunod? Going home na kami pero may quick stopover. Uhaw na uhaw si sir ng balot. Unang street food.
No,
Unang kagat para sa inyo. Ah, oo. Sarap.
Para sa inyo, cheers. Ay, hindi ko. Perfect. Ayo! Ayos nung Henry? Oh, kakarating lang 11 p.m. Welcome home. Tatay. Tatay.
Ang malaking katawan niya.
Welcome home.
Dayon.
Ti. Ay, ti. Sir! Sir! Salaya! Abaw! Abaw. Swerte ba? Tubi ani! Wala ka nagtulog?
Ay, tulog.
Tubi! Ah, grabe ani. Oh. Ay, di. Basta di. Ay! Iba ang boses! Hi, sir. Say hi. <laughs>